Angat mo. Angat mo. <laughs> Nakakatawa yung padala na sulat ng nanay. Napakaliwanag. Dalawang chicharon, <laughs> yan, chicken skin, tempura. <laughs> Very good, nanay. Very good. <laughs> Ayan guys, mag-aayos na tayo ng ating nakakashocking na mga ano.
Ano mo na nga ito, para umpisan ko na nga yun.
Bigas natin okay.
Mga price nito.
Oo nga, wait lang. Excited. Ito laging excited.
Siyempre, para matapos na mamaya yun, ang dami na naman customer. Hindi na naman natin natapos.
Tapos ang Marvin namin, nag-display ka na? Oy. Ay, binigyan pala tayo nito. O magkano yan?
Oo.
Paano natin?
389.
Maglagay ka nga ulit ng ano dyan. Ayan guys, ang ating mga bagong ano, breads.
Brazil.
Kakadeliver lang. Bango ah. Ano po? Mga pogi. Iinom yun eh. Nilagyan niya na ng price.
Eh, ano? Inom kayo? <laughs> Basta, hindi nagpupunas kasi ako ng mga alikabok.
Yung basahan mo dyan. Siyempre yung ice cream natin dumating kahapon. Diyos ko Lord, naloka-loka kami paano namin iayos. Yung snow jar namin puro Ace ice cream. Ayun guys, nakikita nyo ba? Ayun, punong-puno. Tapos, huwag kayo dyan. Meron pa yan dyan dito. Nakalagay. Tingnan natin. Ano po sa inyo? Ayan, <laughs> tsaka yellow. So, ang nakakapamili ng, ano ba tawag doon? Frozen products. So, makalat. Makalat. Magpe-presyo na tayo. Tapos dumating din ang PMFTC, nabawasan na namin, no? So, ito ay worth of almost 37,000. Eh, yung binayaran natin kanina, almost 40,600. Ayan. So, nag-stock na tayo dito. Diyan sa mga lalagyan natin dyan. Nako, libo-libo rin ang presyo niyan, ano? Tapos, ayan pa, buffer natin. Ah, ayan. Okay. So, tingnan nyo naman, guys. Parang, ano ba naman niya? Kaya nasa 20,000 yung ating order kay Nestle. O, tingnan naman. Yung ibang diaper na nasa likod, di pa natin na ilalagay. Nako, mag-ayos na tayo at mabilan tayo. Ayan guys, magsisimula na tayong mag-stock. Ayan. Ayan, meron natin tayong Bonamil. So, pupunan na natin yan. Start na tayo. Work, work, work.
Hi guys, it's Sunday, January 7, 2024 with Daddy Park. Mamimili kami ng frozen. Ilang araw kami walang frozen kasi wala kaming time umalis ng tindahan. Asa kami sa delivers and everything. Kasi si Daddy ay injured. So ngayon medyo okay-okay na siya. So mamaya ko na lang kukwento ba't siya injured. So, yun. Nantok pa ako guys. Nakapagod. Nakapagod din talaga minsan guys. See you later. Yan ang ating. Let's go to Dolly Dolly. I miss Dolly Dolly. Where are we going to park?
Right where the sign says.
Okay. Ano itsura ko guys? Bumili kami ng frozen nga. Tapos bumili ako mga sibuyas tsaka iba, ilan-ilang mga ano. Ilan-ilang mga plastic straw. Doon na lang sa may parking kasi malapit lang. So na-miss ko si Dali. Marami kaming bibiling kay Dali, I think. I just think. Okay, so see you later. Dali, Santa Maria. Let's go. Go, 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 go. Of course, they're getting ano, somehow ano, what you call that? Out of stock. You know the word out of stock. <laughs> Sometimes out of, ay, small one are not available. Let's ask them.
I said these, they need to be consistent.
Hey, out of stock, what you gonna do? Okay, let's ask.
Yeah, but I mean, out of stock in all the stores now? That's a supply chain issue.
Supply chain issue. Oh, they have this one, oh. How much kaya? We're done here in the Dali, 4,000 something our bill. And then direct way naman. Konti lang bibili natin doon kasi mga chichichirya lang na malalaki. And kasi hindi available kay EKC guys eh. And then yeah, that's it. Ayan guys, tapos na naman tayong mamili. Ayan. Excuse me. <laughs> Kumain kasi kami ng street foods na jumbo hotdog and kwek-kwek. Di ko na kinunan guys kasi nagda-drive si Daddy. Ayan oh. Nagda-drive kasi si Daddy. So sinusubuan ko siya. I'm so sweet today. Yeah. <laughs> Yan. So yan.
You need to get injured more often.
If we are more often going,
<laughs> See, this was a good day.
it's 10,000 over, almost 10,500 ang ating pinamili today. Pero maganda kitaan, no? Maganda kitaan sa chichirya, pero mura lang ang puhunan. Sa mga magsisimula na maghanap buhay, so fast moving ang chichirya. So syempre depende pa din sa flavor, sa tatak, sa laki. So you have to be ano, observant or you have to take note all the fast moving products ng snacks in your area, okay? Snacks in the area. Ganon. <laughs> I'm so tired. I get pissed off when this morning Daddy Park said, hey, it's already 7 o'clock.
What time naman we close last night? 12 o'clock. What time I fall asleep? 1 o'clock. 1 or 1:30.
And you wanted to get up at 5 a.m. to go to the market, and I said no way.
Because last night you said no way na already.
That's yes.
That's why we overtime.
Oh, <laughs> no, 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 no.
Oh.
Every night this week.
Last night you said no.
Yes.
We go 8 o'clock when I say let's go early, more than early.
Yeah.
And so when we agreed the not so early, we overtime.
But every night when we said, oh, we're going to close at 11 o'clock, you guys overtime. So no, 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 no.
I'm working hard, okay?
<laughs> I know. I'm not being serious. I'm joking with you.
I'm not overtime in party, people. There is a birthday in front of us, but I didn't join.
Oh, oh, oh. You were over there karaokeing. I saw you.
One song only.
What?
But I didn't stay long there. One song only, just kasi Daddy, Ate Ning's father inviting me.
<laughs> Baby, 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 baby.
Just one, Mami Park. I gave it my one piece.
I'm giving you a hard time. That's all.
Don't give me a hard time, honey, because I had enough for the hard times, okay?
Yes, I give you a hard time all the time. Oh, really?
Yes.
Oh.
I'm so, ano na, I'm so, ay, I'm so tired every day, okay? If you choose this business, guys, accept the fact that you're going to be tired every day. What do you say? You ano pa?
I need to focus on the road.
Okay, focus on the road. So I focus on the camera.
Too many idiots here.
Yeah. Always naman, Daddy. There's a lot of idiots, no, every day in the road. In the road, on the road.
They're going to be on the road if
Okay, on the road. This is our problem, using in and on, at. <laughs> I'm so pangit here. Oh, careful. Another idiot on the side. I'm so pangit. Pangit anymore. I'm pangit. So sa lahat ng nagsasabi, nagtatanong kung maganda bang gamitin ang ganitong sasakyan, yes. This is perfect for not that so big business. <laughs> Wow. Hindi kasi yung akin naman, sa akin naman kasi guys, I'm already a lot of ahente or agents or suppliers that they deliver. Like Nestle, I don't buy Nestle outside. Nestle products, I buy it in my agent, no? I have agents that deliver my supplies, especially the fast-moving products. There's also a lot of fast-moving products that I don't have, fast-moving. I don't have agents. So that is why, this is why we have this car, no? And especially as frozen products, no? Eh, how much frozen products I bought almost 13,000, Daddy. Yeah, almost 13,000.
still.
Before end of the month, we buy pa more. No, that is our ano. And we got laps kasi guys, after the New Year, we don't have ano na talaga, almost frozen products.
Yeah, there's nothing in there.
It's just all yellow na lang in ano, chest freezer. It's just that we need to find the time when to go out because going out, syempre kailangan hindi lang frozen products yung bibilin mo, no? So kaya budget is the key, no? <laughs> And also your daddy Park fell out of love <laughs> on the floor. <laughs> In the floor, on the floor. Because hawak niya yung yelo and then nabagsak yung ano, yung 1.5, natapakan niya, nag-slide ang lolo niyo. So namamaga ngayon ng balakang. So kaya I need to wait him to be a little bit okay before we go. Kasi hindi naman ako marunong mag-drive kasi Daddy Park. Now in times like this, you're getting pissed off if you don't know how to drive because you need to go, but you depend on someone so you can go. This is the reason why I want to learn to drive, guys. Kasi if I need to go alone, I go alone. If there's an emergency, oh, I can drive also. There's a lot of idiots side by side. So be careful, Daddy. So later na lang tayo, guys, ha? Kasi marami na naman akong trabaho, guys. Maawa din ako kay Angie. No? So pag-usapan nga pala natin, guys, habang medyo a little bit traffic. O mamaya na lang maingay dito. Mamaya na lang maingay dito. May dead balls na ano, ilelebeng. Ayan guys. Ayan guys, yung ating pinamili. Tapos today din, dadating yung kay Ate Lourdes na order natin. Marami din yun. Asukal, mantika. Sa mantika, hindi ko na kukuhanan guys ha. Baka sa susunod ko na siya maanuhan. Sa mantika, 3 box tayong kumuha ng 1.5. Tas lima yata, 6 sa gin bilog. Ganun kalakas. Kaya, pan-display, yung 2 box, yung 3 box pang stock. Ganun. Ganun yun. Ganun yung ginagawa ko. Tapos iba't iba pa. So talagang nag-aayos tayo ng stocks para hindi tayo mauubusan at hindi tayo basta labas ng labas kasi para tipid din. Okay? So, hindi ko alam kung, siguro bibili ako din ng kulang-kulang 20,000, ganun. Ayan guys, nagkape lang muna ako. So, kanina nung handong kami ni Daddy sa ano, sa sasakyan, nagkikwentuhan kami ng Daddy kasi naisip nga namin, lagi nga kami pagod ni Angie. So, naisip ni Daddy, may idea si Daddy na sabi niya, I think, We can hire another one employee. Pero ang gusto ng daddy, para motivated at ano, kasi halimbawa tulad ni Angie, syempre motivated siya kasi tatlo anak niya na bubuhayin. So, pero hindi na another single mom. Ang gusto ng daddy is someone na mag-enter into college na walang pampaaral sa sarili and mag-work dito. At syempre, yung kanyang sasahurin ay pambaon at pan-tuition fee dito. Daddy, Kauri raising her hands.
She's what?
Kauri raising her hands. Are you going to apply?
No. High school pa nga lang, stress na ako eh.
So, college student, yan yung magka-college student na galing sa probinsya, stay in, para ano, motivated magtrabaho, no, para makapag-aral. Yun yung naisip ng daddy kasi sa ganon, hindi mapipilitan or hindi not mapipilitan o hindi compulsory or not compulsory the word, hindi basta-basta magre-resign, no? Dahil syempre ang kailangan namin dito yung nakakommit sa amin. Kasi nga ang nangyayari guys, dahil nga 'di ba wala na si Ana, nahihirapan kami. Kasi unang-una si Angie magjo-duty from umaga hanggang hating gabi. Tapos mag-o-open ulit sa umaga. Guys, nakakapagod po. Kahit po sabihin pa na sa tanghali, medyo patay ang oras, kung meron naman mga pinamili at aayusin, nakakapagod po. At ako rin po napapagod. Lalo na ngayon na pagka ganitong you are in a <laughs> age of aging na talaga, yung ano, hindi ka na ganun sobrang kalakas like before. No? Although malakas pa rin naman ako talaga. Kaya lang, ako kasi drain agad ang buong katawan ko kapag ka ako meron akong ginagawa sa computer, no? Ginagawa ako nga mga paperworks, drain ang utak ko talaga. Kung hindi mo ako mapapakinabangan, hindi ako aalis dito sa opisina, ganoon. And so, syempre, it's too unfair naman din na isa lang ang napapagod ng sobra. And kung sakali man na ang gagawin ko is si ako mag-open, tapos saka papasok si Angie ng late, still ganun pa din, pagod, no? Same lang, pagod din. And so that is why Daddy Park come to this idea. And I'm thinking it kasi I said, kailangan mas madagdagan pa yung ano, yung source of income before na mapagdesisyonan yung ganyan bagay. Kasi guys, obligasyon yan, no? It's obligation and responsibility para sa ating mga empleyado na once we commit with this, syempre, kailangan magpasahod tayo ng maayos, no? Ako, isa lang sa pinaproud ko na ako, pag ako nagpasahod ng tindera, ay kahit papaano naman, compare naman sa ibang mga nag-hire. Hindi ko sila ginajudge kasi kung yun lang ang kakayanan nila, eh, but in my part kasi din, ako hanggat kaya ko kung anong kaya din na maibibigay, no?
Ganun sa part ni Mami Park, para hindi alis ng alis ang mga tindera. So sa panahon talaga ngayon, napakahirap mag-hire kasi hindi katulad dati na napakatiyatiyaga ng mga tao. Hindi katulad ngayon na masyado ng choosy ang tao para sa trabaho, no? And ang nagtatrabaho na lang ngayon ng matino at nagtatrabaho ngayon nagtatagal ay yung mga motivated people, yung mga inspired and motivated people. So that is why we're looking for that. Na yung galing sa probinsya para hindi basta na lang muna uuwi, ganyan. At hanggat maaari ay makikilala namin. So yun lang yung update. And unti-unti na nga kasi tayo ulit nagpupuno at nagbabayad pa ng iba pa nating mga bills tulad ng yung huling kinuha natin kay Ate V, yung asawa ni Kuya Joseph, no, yung nag-ayos ng ating mga orders. So, raratratin din natin bayaran yan. And then yung mga deliveries, syempre, tapos na tayo kay PMFTC. Another almost 40,000 na naman babayaran natin sa next na punta nila. So, ganun lang, paikot-ikot lang ang buhay. Nakakapagod, nakakaano. Pero, laban lang. Ganun kasi talaga guys eh. Pag pinasok mo talaga itong trabaho na to or itong negosyo na to, drain ka talaga physically, no? More of physical. Pero syempre, yung emotional and mental din, kasama yan, no? Kasi, kapag ka naman kasi emotional ang or mental ang drain, apektado naman ng physical, no? Parang di ba pagka-stress ka, may iniisip ka, parang damay pati buong katawan mo, tamad na tamad ka, parang hindi mo kaya talagang mag-smile kahit gusto mong mag-smile. Ganon. Unlike yung bawing-bawi ka sa pahinga, bawi ka sa ano, eh, wala eh, ginusto natin to eh, no? At ito ang nagpapakain sa atin, ito ang bumubuhay sa atin. Ika nga, sometimes there is no room to be lazy. No? Mararamdaman natin siya, but we cannot, <laughs> we cannot do that na yung talagang literal na tatamarin na. Unlike before, sa dati kong tindahan, kapag tinamad, na ano, okay lang sa akin magsara. Okay lang sa akin ang kung magkano lang maging benta kasi hindi ko siya bread and butter. But tulad nito, being a mature person, no, and one of the working in the family, syempre, talagang kailangan nangunguna sa akin ang liksi, ang sipag, kung hanggat maaari. Alam niyo po, sa buong buhay ko, <laughs> na minsan ngayon ko lang na-realize kung gaano yung ginagawang sakripisyo ng mga parents para sa mga anak nila. Ngayon mo maiintindihan yon kapag dinadanas mo na yung ikaw na yung naghahanap buhay, ikaw na yung bumubuhay, nagpapakain, nagpapaaral. And in my surprise, no, talagang there's a lot of realization na ano ko. Kaya ngayong year 2024, one of my resolution is as much as I can do, no, mas lagi kong makakausap si Lola Park, madadalaw si Lola Park, as much as I can talaga. Kasi ganun pala yon na Once na yung mga anak mo may mga sarili ng buhay, busy na sa kanya-kanya, doon ko lang na-realize, although hindi pa naman ako dun sa part ni Lola Park, pero nakikita ko na, ano ko na, nabivision ko na, kasi ako ganun din eh. Halos magpapakamatay kang maghanap buhay at magsakripisyo para sa mga anak mo, para itaguyod sila hanggang sa kaya na nila sa sarili nilang paa. And then, ikaw maiiwan ka rin mag-isa, no? Kayong mag-asawa, ganyan. And parang for me, yung importance na mas mainam yung siguro yun talaga na kahit papaano yung pamilya intact sa kabila ng busy. Si Lola Park nyo kasi, dahil sa naging busy yan sa paghahanap buhay at trabaho, talagang hindi kami halos yung talagang literal na nagabayan ni Lola Park nyo, no? Dumating talaga dun sa puntong napaka-busy niya. Tatay ko lang lagi namin kasama. Ika nga eh, si tatay house husband, ganyan. At siya yung working mom, ganyan. So, I don't want to end up like that. Kaya, kung mapapansin nyo, ang pangarap ko, mapapansin nyo pag nagbablog ako dati, sinasabi ko palagi sa mga kasari natin na iba dyan, maswerte kayo, nakasama nyo yung husband nyo or yung wife nyo every day, no? You are working together. Talagang isang napaka great couple talaga yung napagtatagumpayan nila na 24/7 magkasama sila sa hanap buhay. And yung kahit papaano, yung family, no? One of the reason din kasi na gusto ko ma-involve, kaya minsan, kaya gusto namin ng mga bata nandito, nagtitinda. Kasi para matuto, ma-training. Ano man ang tahakin nila in any field of career, once they grow up, at least, isa ito sa mga paraan na kung sakaling sila e-enter into business, na-expose na sila, natitrain na sila. Mga Chinese ganyan guys eh, maliit pa lang talaga ini-involve na ang mga anak sa business. And another thing is, para nakikita ko rin sila na ano, I'm not a perfect mom, aminin ko talaga, sa totoo lang, napakahigpit ko, ano ako, stricta ako, in a way na kasi ayokong, yung tinahak kong daan when I was growing, ayokong iyon ang matahak nila. Sana naintindihan nila, no? Sana na-appreciate nila yon. And talaga ngayon, it's so hard to deal sa bagong generation ngayon dahil iba ang ano, siguro effect na rin ng environment, yung maka-modern days ngayon, no? Gadgets, ganyan. So their attention is not in ano na talaga, not in the real world, no? So kaya pag may nakikita ko mga brat na mga anak, mga ano, mga bata, no? Naawa ako sa parents. Kaya nilang maging ganon. So kaya talagang kami, hanggat kaya namin to be good as we want or as we could, ginagawa namin sa disiplina, sa ano, yung maging balanse hanggat maaari. Hindi perfect talaga. Hindi naman magiging perfect. But we try our best. So yun lang yung gusto kong i-share sa inyo ngayon, no? Na ano ko lang kasi, pagka pala nadidrain ka talaga, no? Dadating ka talaga dun sa punto talaga na you will say nakakapagod. Pero hindi hihinto. Mapapagod lang, hindi hihinto, no? So, Sana bigyan kami ng sign ni Lord na magkaroon kami ng another employee na worth to be employed at gusto namin yung motivated at gusto namin yung talagang gustong ano para ang gagawin namin kasing schedule is tanghali na kami papasok ni Angie para makatulog kami ni Angie. Pahabaan kami ng tulog sa araw. <laughs> Kukuha ka, tas yung iba yung magbabantay sa umaga, yung makakatandem ni Daddy. Kasi napapansin ko nga, ako kasi, siguro si Angie di lang nagrereklamo yan. Di yan magsasalita, syempre. Ano yan. Pero pagod yan. Ako na yung <laughs> ako na yung napapagod, ako na yung nahihirapan <laughs> sa sitwasyon. Kaya ako na yung gusto kong ano. And kahit si Daddy, nakikita rin niya yon. Kaya yun yung naiisip namin, no? So, yun lang. And sana nag-enjoy kayo, no? Naging busy din talaga ako. Kaya hindi ako basta nakakapag-upload agad-agad, no? Ang last nga natin ay ang ating tax topic. At maraming maraming salamat po sa nanood. And nag-ayos na ako ng taxing ko kahapon. At ang aasikasuhin ko naman by next week ay ang ating permit, ang ating mayor's permit, and then didiretso na tayo ng BIR, no? So ginawa ko na yung mga inventory list ko, yung gagawin ko online when it comes to BIR. Inayos ko na yan. So hindi talaga ako halos tumayo maghapon dito sa opisina dahil nga gawa ako ng gawa, inaayos ko until na mabayaran online, ganyan. So yan ang taon-taon, yan ang ating ano, yan ang ating dilemma. And then, syempre, ang ating ano, ang ating mga sasakyan, ako, ano din yan, renewhin din, no? Napaka ano din. So, sana eh, makaraos na. So, this is Mami Park and this is Team Park fighting. Medyo malata, no? Yeah, jolly pa rin sana, no? <laughs> Nakakantak! <laughs> Bye!